Hindi po sir, taga Isabela. Pero matagal na dito.
Isabela, oh. Regular na ho sa agency.
Hindi sir, sa iba-ibang agency sir.
Sa iba-ibang agency rin. Bakit?
Marami na rin ako naka-encounter na agency na hindi legit ganun sir. Kaya lumilipat ako kay
Ilang oras po ang duty niyo sa isang araw? 12-12 pa rin ba?
Bali dito sir, 8 hours sir.
8 hours. Tapos, magkano yung minimum wage?
470 sir.
470. Ilan ang anak mo?
Tatlo sir. Kulang.
Lima, kulang talaga, no?
Kaya senior high yung isa ko sir. Kulang talaga.
Kaya nga actually, sina-challenge talaga natin ang gobyerno. Akala kasi nila yung inilalaban natin dagdag sahod, kapritsyo lang natin. Sabi namin, kayo kaya ang sumweldo ng minimum wage? Yung mga opisyal ng gobyerno, total, mga taong gobyerno kayo eh.
Oo sir. Oh, pare-pareho sir sir.
Parehas-parehas kaya para maramdaman nyo kung magkakasya o hindi.
Kaya nga sir, lalo na para sa amin, may mga kolehiyo, tapos elementary, wala na.
Oh. Kaya baon. Kung naka-ATM man tayo, baon, nakasanla yung ating ATM, di ba?
Oo, tama, tama sir, tama.
Di ba?